Hi mga ka-J S P! I'm Jan, nandiyan ang sorpresa padala. Ngayong araw na to, susurpresahin natin ang isang anak ng kababayang O F W natin mula dito sa Saudi Arabia na si Ma'am Irma. Syempre guys, bago natin ituloy itong video na to, syempre dapat mag-subscribe ka na at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng video na i-upload namin. So guys, uh, samahan natin ang ating mga ka-J S P team na maghatid ng sorpresa padala, door to door, kabayan.
So hi guys, nagbabalik na naman ang J S P team para sa
So hi guys, nagbabalik na naman ang J S P team para sa panibagong sorpresa. And for today's video eh, hindi magkakaroon ng prank kundi magiging purong sorpresa lamang. At ang susurpresahin namin ngayon ay nagngangalang Irish John para i-celebrate ang kanyang twentieth birthday. Actually ano to, pangalawang isang customer namin to, pare, pale, ha? Panibagong ano na to, pangalawang book na to sa amin. Kasi ang dati nag-celebrate dati sa amin at dati rin namin sinurpresa yung kapatid niya na si Ian. Kaya salamat sa mami nila dahil patuloy kayo nagsusuporta dito sa J S P. At ngayon kasama ko ang aking napaka-poging assistant. Ayun lang. At si aming napaka-poging driver, si Kuya Irving. So yun nga guys, sana mag-work tong surprise at wish us luck. At hintayin nyo na lang sa next clip ang aming surprise.
One eternity later.
So ayun guys, dito na kami sa, sa bahay nila Irish. Nakaset up na kami. Papakita ko sa inyo yung setup. At nandiyan yung mga ibang kasabwat niya, kaya chill lang kayo. So ito na, pasok na tayo. Ito nga, pag-setup na kami.
Happy birthday!
Alright, sindihan na natin yung cake.
Oh,
Yun. Yung kapatid.
Happy.
Sige.
Maipit yung kamay. Pagkapigla.
Ayan, wish muna, wish muna.
Sino?
Ayan, Irish. Wait lang, konting interview. Irish, surprise ka ba?
Hmm, hindi ko nakakalaan na may ganito.
Nagulat ka ba? <laughs>
May, may paputok.
So, itong surprise pala nang galing sa mama mo. Wish ka muna bago mahipan tong kandila. Ano ba yung wish mo?
Sabihin ko hindi na.
Sige, okay lang, sabihin mo na. Parang marinig ng mama mo, malay mo, ibigay niya, di ba?
Hindi yung piso. Maraming salamat sa computer.
Ay, computer. Ah, bro.
Tan, taran, tan, tan!
Happy birthday to you! Happy birthday!
Muna tayo kay Irish.
Tan, taran!
Ito, message ng mama mo sa'yo. Basahin mo raw ito ng malakas tsaka ng may pagmamahal. <laughs> Malakas ah, malakas.
Mahal.
Ayan.
Huwag kang iyak.
English, pre. Ah, English.
Kaya, pre.
Pogi, po, pogi ang pawit ko eh. Happy birthday, Irish, anak. Nak, sana ngayong birthday mo ay maging masaya ka kahit na wala ako dyan. Kahit malayo ako sa inyong magkakapatid, hindi ko kayo ina inaalis sa isip ko at puso ko. Palagi ko inaalala, anak, lagi mo natandaan na lagi ako nandito para sa inyo. Sa inyo magkakapatid at sa lahat ng oras. Wala akong hindi kayang gawin sa inyo, para sa inyo. Happy birthday, nak. Miss na miss at mahal na mahal ko kayo magkakapatid. See you soon. Nagmamahal, Mama. Love you, Ma.
Napalakpakan naman na.
Ben!
So, ano masasabi mo sa mama mo sa nag-surprise sa'yo? Ito pala regalo sa'yo ng mama mo.
Ma!
<laughs> Oh, ano masasabi mo sa message mo na lang sa mama mo?
Ma! Tama! Hindi. Ma, salamat, Ma. Appreciate ko to. Kahit na inaway mo ka kanina. Irish, I love you, Ma. Love you.
Baka mahulog ka.
Huwag ka magbabayad dyan, pre.
Siyempre, hindi dapat hindi mawawalan dito na yung kapatid. Eh. Siyempre, message na lang ng magkapatid para kay Irish.
Kiss! Kiss! Kiss!
Ay, iyan muna, iyan muna.
Happy birthday. Hindi, siyempre, kapatid ko, kahit na lagi kami ito nag-aaway, uh, nag, basta marami struggle, kahit na, ano, kahit, nandito pa rin ako para sa kanya. Oh, kahit na, kahit, ano problema, ganun, hindi ako mawala.
Kiss! Kiss! Isa pa yan, isa kuya.
Nandito yung kuya niya. <laughs>
Lap lap.
Para sa akin, syempre, kapatid kita eh. Close na close. Syempre, tatanda mo na mas pogi ako sa'yo.
Hindi!
Basta yun lang, happy birthday, mahal na mahal kita, dito lang sa tabi ng mama mo.
Kiss, kiss!
Kiss mo, kiss.
Ah, Irish! Happy birthday. Eh, ah, malaki ka na, laki na, halata na.
<laughs> Lamulag ka na.
Ah, yun lang, pagpatuloy mo lang yung gusto mo. Desisyon mo yan. Diba? Ngayon, ang sa amin lang, mama mo, gusto namin makatapos kayo. Kahit malayo si mama. Kaya yung decision mo ngayon, decision mo yan. Pero sana pagpatuloy mo, makatapos ka, ha? Kayo na lang mga kapatid.
Picture na lang po, family picture kayong tatlo.
Kiss, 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 kiss.
Ayan. So, dyan na namin tatapusin. Maraming maraming salamat.
I'm going under, and this time I fear there's no one to save me. It's all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain, and now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. I'm going under, and this time I
If you enjoyed this video, please subscribe and like this video. And of course, share nyo na rin para marami makakita ng good vibes na ginagawa natin.